Aquarius, Sun, Moon, Rising, or a Venus sign. Welcome, welcome sa aking channel. So, this is timeless reading. Pwedeng nangyari na, pwedeng mangyayari pa lang, or pwedeng nangyari na. Present, past, and future, no? Iba-iba rin to nga tao, pangyayari, sitwasyon, no, na ang aking mako-collect na reading. So, asahan mo na hindi lahat magre-resonate sa'yo. Isantabi mo lang yung hindi magre-resonate sa'yo, or kung hindi mo gusto tong video na to, skip mo na lang. Ganon, Pisces, ganon, Aquarius. Teamwork, collaboration, learning, long-term rewards, goals. Parang ngayon, parang this coming days is parang kailangan daw ng teamwork, or parang kailangan ng collaboration, or parang meron kang kailangan matutunan. Ganon, with an earth element, parang something practicality. Ganon, baka iba to, baka bago to sa inyo kasi earth element, no? Opposite ng air. Ganon, earth element siya. So, something sa parang kaperahan ba to, or job opportunity, career, financial, basta something ganon. So, parang nga kailangan mo ng, hindi lang, parang kailangan dito is hindi lang ikaw mag-isa. Since Aquarius kasi sanay kayo na mag-isa kayo eh, ganon. Yung parang hindi naman yung mag-isa talaga, pero yung parang sanay kayo na kaya nyong gawin to mag-isa. Pero this time, parang may kasama ka dito, ganon, may collaboration, no? Yung dahil dito sa parang gusto mo na nga magandang or pang long term na setup, no? Long term na reward, ganon, no? So, lalabas dito yung pagiging creative mo pa rin, no? Yung, or maybe may Aquarius dito na baka gusto nga magka-baby na. It's time for you daw na magkaka-baby na kayo, ganyan. Or may marriage proposal, ganon. May magpo-propose sa inyo ng kasal, ganon. No? Basta bago nga, mayroon kayo nga mafe-feel ngayon na parang kakaiba, yung parang nga kikiligin kayo. Ganon, siguro dahil dito sa parang sisimulan ninyo, no? Kinikilig kayo. Yung nga tipong, eto na, parang gusto ko na nga magpatayo ng ganito, gusto ko magsimula ng ganon. So parang kinikilig kayo doon sa sisimulan ninyo. Ganon, no?
Pero dahil doon sa parang sisimulan ninyo or parang ginagawa ninyo ngayon, Aquarius, parang nagiging burden siya sa inyo medyo. Yung tipo nga parang kinikilig ka sa kanya, kinikilig ka doon sa sisimulan ninyo, ganon. Pero para kayong nape-pressure. No, para kayong nape-pressure na parang siguro gusto nyo nga matapos to, pero alam mo, or parang dapat hands-on ka doon, parang dapat ang dami mo pang i-research, ang dami mo pang kakausapin na tao, ang dami mo pang kailangan na haraping tao, yung ini-meeting na tao, ganon. Pero dahil parang may responsibilidad ka, ganon, parang siguro susunduin mo pa yung anak mo, ganitong oras, tapos kailangan salubungin mo pa yung asawa mo, or makikipag chikahan ka pa sa iyong kapatid, ganon, mag-share ka pa, manonood ka pa ng, basta something ganon, dami mong responsibilidad, no? Parang medyo ano ka ngayon, no? Kinikilig ka doon sa sisimulan mo, pero at some point, no, parang medyo <laughs> mabigat para sa'yo kasi siguro sunod-sunod, ganyan, napaka-busy mong tao, yon, no? And laging lumalabas to sa'yo, Aquarius, itong celebration, no? Parang meron kayong isi-celebrate, no? Baka malapit nang matapos tong sinisimulan ninyo, ganyan. No, kasi parang meron kayo isi-celebrate, no? Something na, alam mo yon, doon sa celebration is magkakaroon ng harmony, puro kasiyahan lang, no? Yung may reunion, yung parang puro kapositibuhan na yung mangyayari sa inyong celebration, no, Aquarius? Tayo ng energy mo. Oh, ito na naman. Alam mo, Aquarius, parang nung last reading mo, meron kang victory, public recognition. Oy, oo, di ba? Aquarius, meron ka na naman ditong public recognition, no? Yung tipo nga may progreso, nakikita nga ng mga tao na parang may progress sa buhay mo palagi. So, pinipraise ka nila, ganyan, na-appreciate nila yung ginagawa mo, na-appreciate nila ikaw, ina-appreciate nila yung paano ka magdesisyon sa buhay, no? Ayan, no? Ayan na naman, no? May celebration, may Six of Wands na naman. May marirecognize na naman si Aquarius, no? With the Queen of Wands, no? Kung kasi may celebration dito, sinegundahan ka ng celebration at celebration, tapos sinegundahan ka na nga public recognition nga. Yun, baka something magpa-party ko or may magpapa-party sa'yo, no? Kung haharap ka man sa kanila, Aquarius, yung tipong baka merong magpapa-advise nga kung paano mo nagawa to, paano mo na-manifest to, ganyan, no? Magsalita ka sa kanila ng courage, ng may katapangan, pero confident ka. Hindi naman yung katapangan na parang bossy. Hindi ganon. Yung parang Parang yung stage is sa'yo talaga. Parang ganun, Aquarius, no? Yung focus ka. Focus ka doon sa mga nangyari sa buhay mo. Hindi ka focus sa sarili mo. Maging humble ka pa rin, no? Maging passionate ka, yung maging determinado ka, yung bigyan mo sila ng kasiyahan, bigyan mo sila ng encouragement, ng joy, and ng humbleness, no? I-explain mo sa kanila kung ano yung mangyayaring, ito kasi parang laging magaganda yung energy mo, Aquarius, no? Kung haharap ka man sa kanila, magpaka-Queen of Wands ka daw, no? Yung confident ka. And ano din to, meron din nga parang may warning sign lang dito since to ay queen, no? Yung magpaka-humble ka lang. Kasi queen is a nurturing yan. Yung marunong mag-alaga. Yung kumakalinga. No, ganyan yung ano, character ng queen. So kung haharap ka sa kanila, huwag kang maging proud, maging bossy na, ganito yung na-manifest ko kasi matalino ako. Alam naman namin, Aquarius, na matalino ka, no, na namamanifest mo lahat. Pero hindi mo na yun kailangan ipangalandakan. So kung haharap nga ka nga sa maraming tao, hindi ganon, hindi maging boss. You stand up like a queen. Yung parang humble lang. Yung parang si Queen Elizabeth, nakikita niyo yun, di ba? Yung may mga video siya, di ba? Na kapag ka, ano siya, lumakad siya, taimtim, passionate, di ba? Yon, taimtim. Tapos kung magsalita siya, yung relax lang, ganon. Tapos kayo, kung may kukuha ng inyong parang gusto magpa-advise, focus ka doon sa proseso ng kung paano mo nakamit yung reward or yung public recognition, no, na nangyari sa'yo, ganyan, no, doon sa process. Huwag ka doon sa kung anong parang, oo, idagdag mo din yon yung paano mo na-manifest, ano yung na-manifest mo. Maybe baka nagkaroon ka na ng bahay, nagkaroon ka na ng magandang trabaho na may malaking promotion ka doon, marami kang pera, no? Pero sinasabi dito ng cards na mas i-elaborate mo sa kanila yung iyong proseso, no? Kung paano mo siya na-manifest. Yung tipong, alam mo, sa buhay, ang daming nang intriga sa akin, kahit na ang dami-dami kong issue na kinaharap. Pero alam mo yun, nagpatawad lang ako, no? Nagpatuloy lang ako sa buhay, nag-focus lang ako. Basta sa akin lang, mabuting pag-iisip, mabuting pagsasalita, no? Mabuting desisyon sa buhay, mabuting pananaw sa buhay, ganun. No? Binigay na lang to ng kusa yung mga bagay na hindi ko na-expect. Parang ganun.
So, sinasabi dito, mas mag-focus ka sa sasabihin mo doon sa proseso kaysa doon sa mga na-manifest mo, no? Kasi makaka-attract pa lalo yan ng good vibes, no? Ng good energy sa'yo at sa mga tao din, no? At alam ko, hindi na rin to iba sa inyo, Aquarius, kasi nga, kung mag-advise kayo is pang long term talaga. Yung nga parang hindi lang kayo advice-advice ng comfort. Pang long term talaga. And when, and, excuse me, and with the moon card, no? Gamitin mo daw yung intuition mo, no? Huwag ka daw magpadala sa iyong fear. Kung meron ka mga parang yung may negative thoughts, baka minsan yung may mga past pains and trauma ka na parang haharap ka sa mga tao na naging rason din kung bakit parang nag-struggle ka sa buhay or naging may masakit kang pinagdaanan, ganon. Isipin mo daw na ano sila, na kailangan sila, na parte sila ng iyong buhay, no? Kung bakit ka, kung nasaan ka ngayon, ganon, kasama yan sila sa buhay, Aquarius, no? No? So yun, yung mga energy na paparating sa'yo this coming day. So kuha tayo ngayon ng mindful message. Ito yung may mga paalalang mensahe sa'yo ng universe, no? Inspiration board. If I am ever feeling down or bored, I spend time creating a vision board to place in my home. I fill it with quotes, pictures, and desires that bring me inspiration and joy. No? So, yung iba sa inyo dito baka nafe-feeling nga down daw or nabobored, no? Iukol mo daw, mag-spend time ka daw na gumawa ng vision board, no? Parang ano yan, yung parang may nakadikit sa pader, ganon. Tapos, siguro, kung may mga, alam mo yon, kung may printer kayo, may magazine, may newspaper, ganyan, basta something ganon, no? Dikitan mo daw yung board na yon ng mga bagay na mga gusto mong ma-manifest sa buhay mo, yung ma-inspired ka, or kahit hindi pictures, yung mga quotes na magbibigay buhay sa'yo. Like, ano, yung kakapost ko lang sa ating community, naalala niyo yon? Yung ano yun? Yung para mag, ano ka, ano, ang nagwi-win sa buhay ay yung mga taong may malinis na puso. Yung ganon, yun, gawin mo yung quotes. O kaya Bible verse, no? Yun, ididikit mo daw yun sa iyong vision board, no? And desire that bring me inspiration and joy. Basta yung something na nagbibigay sa'yo ng kasiyahan, no? Ng kagalakan at na nai-inspired ka, idikit mo daw yon inspiration board. No, yun yung mindful message. No? And kuha naman tayo ng Archangel messages. Ito yung merong protection and guidance sa'yo ng mga archangels. From Archangel Oceana.
Take action. Gumawa ka daw ng action. You're in touch with your truth in this situation. No, ikaw daw nahawakan mo na kasi yung katotohanan na sa mga sitwasyon. So, siguro nagiging realidad na yung mga gusto mong ma-manifest. Ganon, yung mga sitwasyon dati na parang hinihiling mo lang. Ngayon is parang unti-unti mo na nga nahahawakan or nararamdaman. And you need to trust your gut and lovingly assert yourself, no? So, kailangan mo lang daw magtiwala at mahalin ang iyong sarili, no? So yun yung message mo for this coming days, Aquarius. So, kung nagustuhan mo itong ating video, so please consider liking to this video and subscribing to my channel. Thank you.